Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unang-una ay pinupuri natin ang Allah subhanahu wa ta'ala na tanging Panginoon at Diyos ng sanlibutan. Naway ang habag at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ganon din sa kanyang mga kasamahan at sa kanyang pamilya at sa lahat ng mga taong tumahak ng kanyang landas hanggang sa huling araw. Ngayon po mga kapatid, tayo po ay nasa pangalawang serye na ng ating pagtalakay sa aklat ni Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, na kung saan ito po ay ipiniliwanag ni Sheikh Saleh Al-Usaymi sa isang aklat. At ito po ngayon ay ating kinukuha upang bigyan ng o ating isalin ito sa wikang Tagalog upang sa ganon ay atin pong makuhanan ng mga aral mula sa aklat na ito. So dito mga kapatid, na kung saan ay mababasa natin dito ang pinakaunang sinabi ni Sheikh Muhammad ibn al-Wahhab dito sa aklat na ito. So kanyang sinabi ito, Qala al-musannifu rahimahullah, Bismillahirrahmanirrahim, wa bihi nasta'in. As'alullah al-karim rabbal arshil azim ay yatawallaka fid dunya wal akhirah wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunta wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar wa idha ibtuliya sabar wa idha adnaba astaghfara fa inna haula'i thalath unwanus sa'adah. So si Sheikh Salih Al-Usaymi kanyang pinaliwanag ito at kanyang sinabi na ibtada al-musannifu rahimahullah risalatahu bil basmalah muqtasiran 'alayha ittiba'an lis-sunnah fima istaftaha bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rasailahu ila al-muluki wat-tasanif tajri majraha. So nagumpisa ang si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sa kanyang paglimbag ng mensahe na ito sa pamamagitan ng al-basmala, yung pagsabi ng Bismillahi Ar-Rahmanir-Rahim, sa ngalan ng Allah, ang pinakamaawain, ang pinakamahabagin. So ito, mga kapatid, ay bilang pagsunod sa pamamaraan na kung saan ito ang ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag siya ay nagsusulat o nagbibigay ng mensahe at kanya itong ipinapadala sa mga hari. So nagsisimula siya sa al-basmala. So binabanggit niya ang Bismillahirrahmanirrahim, sa ngalan ng Allah, ang pinakamaawain, ang pinakamahabagin. At sabi niya dito na ang mga aklat na nililimbag sa pananampalatayang Islam para sa kaalaman sa pananampalatayang Islam ay kanilang sinundan ang pamamaraan na ito na kung saan sila ay nagsisimula sa pagsabi ng Bismillahirrahmanirrahim. So ito ay nangangahulugan lamang na ito yung pamamaraan sa ating pananampalataya na kung saan kapag tayo ay magsusulat ng isang aklat o kaya kung tayo man ay magsusulat ng ating mensahe sa ating mga kapatid o sa ibang mga tao ay nagsisimula tayo sa al-basmala. At pagkatapos sabi niya, thumma da'a liman yaqra'uha bi thalathati da'awat jami'ah. At pagkatapos, si Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, siya ay nagdudua o nananalangin sa magbabasa ng aklat na ito, itong aklat niyang Al-Qawaid Al-Arba'a, ng tatlong panalangin, ng tatlong mahalagang mga panalangin. So ang pinakauna dito, awwaluha ayatawallahu Allahu fid dunya wal akhirah fayakuna waliyahu Allah. So dito sa pinakaunang panalangin ay nananalangin si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sa isang nagbabasa nito na naway ang Allah subhanahu wa ta'ala ay ang siyang bahalang mangungontrol sa kanya dito sa mundo at saka sa kabilang buhay. So ibig sabihin, kumbaga ng Allah subhanahu wa ta'ala, kapag sinabi natin ang Allah subhanahu wa ta'ala ang mangontrol sa atin, ay ibig sabihin ay dumedepende tayo sa Kanya. So ang ibig sabihin nun ay humihingi tayo ng tulong mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. So ito yung pinakaunang dua niya sa isang magbabasa ng kanyang aklat na ito, na naway gawin ng Allah subhanahu wa ta'ala na siya yung tagapangontrol sa kanya dito sa mundo, ganun din sa kabilang buhay. Wal waliyu min asma'illahil husna. At pagkatapos sabi niya na ang wali o ang tinatawag na al-wali ay kabilang ito sa mga pangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'nahu al-mutasarrifu fi khalqihi 'ammatan bitadbirihim wa fil mu'minina khasatan bima yanfa'uhum fid dunya wal akhirah. At ang kahulugan, sabi niya, ng al-wali ay na siya ang tagapangontrol sa kanyang sa sangkatauhan, pangkalahatan. Ibig sabihin, siya yung tagapangontrol sa sangkatauhan ng pangkalahatan. So, ibig sabihin, walang ni isa dito sa mundong ito na lumalabas sa kontrol ng Allah subhanahu wa ta'ala. So, ibig sabihin, lahat ay dumedepende kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil mu'minina khassa. At ganun din sabi niya sa mga mananampalataya, yung pangungontrol ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga mananampalataya, ito ay partikular para sa kanila, na kung saan ito yaong makapagbibigay sa kanila ng benepisyo dito sa mundo at ganun din sa kabilang buhay. So ibig sabihin mga kapatid, ang Allah subhanahu wa ta'ala ang siyang ang tagapangontrol ng lahat ng sangkatauhan dito sa mundong ito. Ito ay pangkalahatan at ganun din sa mga mananampalataya na ito ay partikular sa kanila bilang tulong dito sa mundo at ganun din sa kabilang buhay. Wa thaniha ay yaj'alahu mubarakan aynama kana ay sababan li kathratil khair wa dawamihi. At yung pangalawang dua ng ate ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab sa isang magbabasa ng kanyang aklat, na gawin siya ng Allah subhanahu wa ta'ala na mubarak kahit saan man siya naruroon o saan man siya o anumang panahon siya, anumang panahon siya madadala. So ibig sabihin, nagdudua si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na naway ang magbabasa ng kanyang aklat ay maging dahilan siya. Okay? Maging dahilan siya ng maraming kabutihan at mananatili sa kanya ang kabutihang ito. So kung titingnan natin, napakabuti ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na kung saan ay siya ay nagdudua o nananalangin mismo sa magbabasa ng kanyang aklat ng mga ganitong mga panalangin na alam natin na napakalawak at ganun din yung napaka mabuti yung mga kahulugan nito. So dito, nagdudua siya na naway maging mubarak ang isang nagbabasa nito kahit saan man siya mapadpad o anumang panahon siya naroroon. So maging dahilan siya ng kabutihan dito sa mundo at ganun din sa kabilang buhay. Wa thalithuha ay yaj'alahu mimman idha u'tiya shakar wa idha ibtuliya sabar wa idha adnaba istaghfar wa 'addahunna al-musannifu unwan as-sa'adah. At yung pangatlo, mga kapatid, na dua o panalangin ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab sa isang nagbabasa ng kanyang aklat na ito, na naway mapabilang siya itong taong ito na kapag siya ay pinagkaloob sa kanya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang biyaya, siya ay nagpapasalamat. At kapag siya ay sinusubok ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya ay nagtitimpi o nagtitiis. At kapag siya ay nagkaroon ng kasalanan, siya ay humihingi ng kapatawaran kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ibinilang na ni Sheikh Muhammad ibn al-Wahhab ang tatlong bagay na ito na kanyang sinabi na ito ang titulo o pangalan ng kasiyahan. Ito yung titulo o pangalan ng kasiyahan. So binigyan ni Sheikh Muhammad, ni Sheikh Saleh Al-Usaymi ng kahulugan yung unwanu shay. Sabi niya, wa unwanu shay'i ma yadullu alayhi. Kapag sinabi natin, sabi niya na ang titulo ng isang bagay, ibig sabihin ito yung bagay na tumutukoy dito. Ito yung bagay na tumutukoy dito. Wa minhu unwanul kitab was sakan isman lima yadullu alayhima. At dito ay malalaman natin na kapag sinabi natin unwanul kitab o kaya wasakan, yung titulo ng libro o kaya yung location ng bahay. Kapag sinabi natin yung unwanul kitab o unwanus sakan, ay alam natin na ito yung pangalan na tumutukoy dito. Ito yung pangalan na tumutukoy dito. Fa'unwanul kitab huwa ismuhu. Kaya nga, kapag sinabi natin na unwan, kapag unwanul kitab, ito ay nangangahulugan na ito yung pangalan ng librong ito. Okay? Wa unwanus sakan huwa mawdi'us sukna. At kapag sinabi naman natin na ito ay titulo ng bahay, ibig sabihin ito yung lugar kung saan naroroon itong bahay na ito. Okay? So ito ay nangangahulugan lamang na kapag sinabi natin na unwanus saada, ay ibig sabihin ito dito natin mararamdaman yung tunay na kasiyahan. Okay? So dito natin matatagpuan yung tunay na kasiyahan. Kaya nga, at ang ating sheikh na si Sheikh Saleh Al-Usaymi ay binigyan niya din ng kahulugan, was-sa'adatu hiya al-halu al-mulaimatu lil-abd. Sabi niya, ang ibig sabihin ng saada, ito yaong kalagayan na pinakamainam sa isang alipin. Ito yung pinakamainam, ito yung pinaka munasib. Ibig sabihin yung pinaka masasabi natin na pinaka dito natin, ito yung kaibig-ibig o kamahal-mahal para sa isang alipin. Okay? Wal abdu muqallabun bayna thalathati ahwal. Kaya nga ang isang alipin ay siya ay gumugulong sa tatlong kalagayan. Okay? Siya ay gumugulong sa tatlong kalagayan. So ano itong tatlong kalagayan na ito? So dito sinabi na ni'matin wasila wa musibatin fasila wa sayyi'atin hasila wa kullu halin yata'allaqu biha amrun syar'i. So dito, itong tatlong kalagayan na ito mga kapatid ay kanyang sinabi na itong tatlong bagay na ito ay ni'matin wasila, yung biyaya na tuloy-tuloy. At alam natin mga kapatid, alhamdulillah, na yung biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin kung ating pagmamasdan sa bawat segundo at bawat araw ng ating pamumuhay dito sa mundong ito ay napakaraming biyaya sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ito ay tuloy-tuloy.
Ito yung unang kalagayan ng isang alipin, wa musibatin fasila. Isa sa kalagayan din ng isang alipin na dumarating sa kanya yung musiba, yung pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala. Fasila, ibig sabihin ito yung dumarating o pumuputol sa masasabi natin na kasiyahan o yung maiinam na nangyayari sa ating buhay. Yung itong musiba o kaya pagsubok na ito. Ibig sabihin, hindi ito tuloy-tuloy na nangyayari sa atin. Bagkus, ito ay pumuputol lang sa pangyayari na kasiyahan sa buhay natin at dumadating itong musiba na tinatawag o itong pagsubok na ito. Wasayyi'atin hasila. At yung pangatlo na kalagayan ng isang alipin ay yung sayyi'ah na siya ay nakakagawa ng kasalanan na ito ay talagang nangyayari. Okay? So wala ni isa man na tao dito sa mundong ito na hindi siya nagkakasala. So lahat tayo ay nagkakasala, pero ang pinakamainam sa atin na nagkakasala ay tayo ay magbabalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu halin yata'allaqu biha amrun syar'i. At lahat ng kalagayan na ito, mga kapatid, ay mayroon itong kaakibat o kaugnay na batas. So itong kalagayan na ito, mga kapatid, na binanggit ni Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab na kalagayan ng isang alipin, sabi ni Sheikh Saleh Al-Usaymi, meron itong kalakip na o kaugnay na batas sa ating pananampalataya. Fal ma'muru bihi 'inda huduthin ni'ma syukruha. Kaya nga ang batas, kapag dumarating sa atin yung biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala, anong gagawin natin? Tayo ay karapat-dapat na magpasalamat sa biyaya na ito na dumating sa atin. Wa inda wuqu'il musibati as-sabru 'alayha. At kapag may dumating naman na pagsubok sa ating buhay, ay kailangan nating magtiis sa pagsubok na ito. Wa inda fi'li sayyi'a su'alu magfiratiha. At kapag naman tayo ay nakagawa ng pagkakasala ng isang kasalanan, tayo ay humihingi ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man imtathala al-ma'mura bihi fihinna nala sa'adata ad-dunya wal akhirah. At kapag ginawa itong mga pangyayari na ito sa buhay ng isang ng isang mananampalataya na kapag dumating sa kanya ang mga kalagayang ito at alam niya kung paano niya pakitunguhan ang tatlong pangyaring ito sa kanyang buhay na ayon sa pananampalatayang Islam, siya ay makukuha niya yung tunay na kasiyahan dito sa mundo at ganun din sa kabilang buhay. Fahalul insan la takhruju anil waridat allati dhakarna. Kaya nga ang kalagayan ng isang tao ay hindi lumalabas ito sa tatlong pangyayari ito na nabanggit natin. Fahuwa bayna ni'matin wasila, at siya ay nasa pagitan ng tatlong bagay na ito na mayroon dumating na, dumarating na tuloy-tuloy na biyaya sa kanya, at mayroon ding dumadating na pagsubok sa kanyang buhay, at mayroon ding pagkakasala na nangyayari sa kanyang buhay. At lahat, sabi niya, kullu halin min hadil ahwal yata'allaqu biha amrun syar'i. Kaya nga itong tatlong bagay na ito, mga kapatid, ay mayroon itong kalakip na batas sa ating pananampalatayang Islam. Faman imtathala al-ma'mura bihi syar'an fi kulli halin min hadhihi al-ahwal nala sa'adat ad-dunya wal akhirah. Kaya nga kung sino man ang kanyang isinabuhay ang tatlong bagay na ito ayon sa batas ng Islam na isinabuhay niya bilang pagtugon sa mga tatlong pangyayari na ito sa kanyang buhay, ay tunay na kanyang makukuha at kanyang ipagkakaloob sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala yung tunay na kasiyahan dito sa mundo at ganun din sa kabilang buhay. So ito po ang pagpapaliwanag <clears throat> ni Sheikh Saleh Al-Usaymi sa aklat na ito ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sa unang bahagi na ito na sinabi ni Sheikh Muhammad ibn al-Wahhab. Inshallah sa mga susunod na araw ay kukunin natin yung tuloy na sinabi ng ating Sheikh mula sa aklat na ito na Al-Qawaid Al-Arba'a. <coughs> Al-Qawaid Al-Arba'. Hanggang dito na lamang, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.